Alamin natin yan sa kabuuan ng ulat ni Bombo Joanna Martinez.
Hinihikayat ngayon ng Department of Transportation ng mga Pilipino na tangkilikin ng mga pampublikong mga sasakyan. Ito ay may kaugnayan sa hindi matapos-tapos na issue hinggil sa traffic congestion na nararanasan sa ating bansa. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, imbis daw na bumili at gamitin ng mga private vehicle ay mas mainam daw na subukan na talagang sumakay sa mga public transportation upang mabawasan ang malala at buhol-buhol na traffic sa mga kalsada.
Yung train, for example, uh, ang, ang M R T three, uh, we can uh, carry up to five hundred thousand, no, uh, passengers a day. So pwede pa na, pwede pa nating dagdagan yan, no, para mabawasan yung mga sasakyan, no. Uh, yung ating operations ng uh, EDSA busway, no, nakakatulong din dahil uh, nabawasan yung uh, travel time from Monumento to Baclaran or up to P I T X. Actually, maraming maraming bus, ano. Meron tayong uh, up to five hundred buses a day na nag-ooperate dyan. And maganda dito dahil uh, dedicated yung lane nila. Tuloy-tuloy yan. Walang halos walang traffic. Nagkaka-traffic lang yan pagdating dun sa mga station. Pero hindi pwedeng tumigil ng matagal yung mga bus na yan. No? Merong uh, may timer yan eh, no? Na dapat uh, after so many seconds, dapat umalis na yung bus.
Habang sa kabilang banda, naiintindihan niya raw na hindi masyadong nagagamit ang ilang mga bike lanes lalo na sa EDSA dahil sa sobrang usok. Ngunit hinihikayat pa rin ni Bautista na gamitin daw ang mga bike lanes na kanilang inilunsad. Kasabay kasi ng adhikain ng Department of Transportation na masolusyonan ng problema sa trapiko, ay layunin din nilang magbigay ng ligtas at aktibong transport infrastructure sa ating bansa. Dagdag din niya, marami pa rin daw na designated na lane para sa mga bikers sa buong Metro Manila. At hanggang sa ngayon daw ay mayroon pa rin silang ginagawang bike lane sa iba pang mga lungsod. Sa kasalukuyan ay mayroon daw seven hundred kilometers na ino-operate na siyang nakatutulong daw upang mabigyan din ng prioridad ang active transport na siyang magtutulak sa mas malusog at sustainable na transport system. Bukod pa rito, kung matatandaan ang una ng sinabi ng kagawaran na nananatiling prioridad ang walkways at bicycle lanes sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon alinsunod daw sa National Transport Policy at Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!